Meron akong eight years old na anak. Ang problema ko sa kanya, pag nakahawak na sa gadget niya, hindi na siya makausap. Paano po kaya ang gagawin? Single mom po ako, hindi naman lahat kaya kong gawin. Baka po may tips kayo for me. Salamat po. Thank you, Elizabeth. Um, alam niyo po, pag ang topic ay gadget, kung mapapansin niyo po yung Facebook page ni Teacher Tina, uh, marami pong magulang ang namumroblema. So, Mommy Elizabeth, kung namumroblema na po tayo, ibig sabihin, kailangan na po nating i-manage yung paggamit. At malaking red flag po yung hindi nyo na siya nakakausap and he's only eight. Sa inyo po yung gadget, pwede nyo po yung bawiin. Na, ngayon, na, naiintindihan ko ang hirap lalo na pag single mother dahil uh, madami kayong ginagawa sa bahay, nag-iisa kayong nagtatrabaho para sa pamilya. Bibigyan nyo ng gadget para mas dumali ang home life ninyo. Yun ang pagkakaakala natin. Without thinking na later on, yun po ang magbibigay ng mas malaking problema. Now, before we wean our eight-year-old from the gadget, kailangan ready po tayo kung anong activity ang ipapalit natin doon. Meron ba siyang libro, activity workbooks, arts and craft? Anong kinahihiligan po niya? Meron po tayong redirection na gagawin pag tinanggal natin ang gadget. Ihahanda natin yon at ihahanda rin natin na makikipag-away sa atin ang eight-year-old nating anak. Tibayan niyo po ang loob niyo, huwag po kayong susurrender dahil mas malaki po ang problema pag hindi natin nabawi yung gadget or nabawasan. Lalaki po ang problema ninyo. one hundred percent sure po ako dyan ha. Ang dami ko na pong bata at na nakita na ang problema ay masyado po silang na sa gadget at hindi na ma-manage ng kanilang magulang. Meron pong behavioral issues, attention issues, and much, much more. So nakikita na natin na may behavior issues. Kailangan na po nating bawasan. Babawiin na po natin yan, pero papalitan natin ng ibang activity. So, tibayan ng loob, babawiin natin, at maghahanda tayo ng activity para sa kanila.